Okay, hello guys. Kumusta po kayong lahat? Noldy Sinto po. Welcome to my YouTube channel, 5 Aspects of Life Channel TV. View my video and keep the lesson learned. Please subscribe, like, and guys, great morning. May puntahan ako ngayon. Puntahan ko ang lumang bahay. Gusto ko patunayan kung tunay ba ang sabi-sabi na mayroong mga diwindi daw doon. Hindi ako natakot. Gusto kong makipagkwentuhan nga sa kanila pag tunay na nandyan sila. Okay. Andito na ko guys sa lumang bahay. Na sabi nila mayroon daw mga diwinding tumitira dito dahil matagal na na iniwanan ang bahay na to. Okay, sinubukan kong puntahan to. Pumunta ako dito upang patunayan ko ang sabi-sabi nila kung ito ba ay totoo or sabi-sabi lang. Ito guys, silipin natin ang lahat ng mga sulok sa lumang bahay na to. Oh, yan oh, mga damo na tumutubo na dahil sa katagal na na walang atiman dito. Wala na nakatira. Pero grabe guys, napakatibay ang bahay na to. Kung sino man gumawa nito, nako, saludo ako sa tibay ng gawa niya. Ito guys, oh. Grabe. Nung sumasagasa ang bagyong Odette, hindi ito nasira. At during lindol ng 2012, nako, nanatili itong tumatayo ang lumang bahay na to. Okay guys, oh, silipin natin ang bawat sulok sa bahay na to. Tingnan natin ang ito oh.
Parang kwarto to noon. Oh. At doon sa kabila, yan ang doon ang kanilang kitchen. Ito oh. Kitchen to guys. At ito ang lababo nila dati. Okay. Hindi tayo matrespassing dito dahil luma na to. At wala nang mga bagay na nandito pa. Kaya pwede na tayong pumasok at mag-picture taking. Okay. O mga diwinde, nasaan na kayo? Magpintuhan tayo kung nandyan man kayo or sabi-sabi lang ang mga narinig ko. Okay guys, tingnan natin ang lababo nila. Ito ang lababo nila, oh. Okay. May mga damo na. May tumutubo na mga damo dahil matagal nang iniwanan ang lumang bahay na to. Okay guys. Naku. May nakikita ko guys. Tingnan natin kung ano to. Naku, underwear. Underwear ng babae. At hindi pa sira. Bago pa. At naku, mayroon ding underwear ng lalaki. Okay guys, pag-usapan natin to. Oh, may underwear ng lalaki at may underwear ng babae. Anong ibig sabihin nito? Okay guys, hindi natin to galawin. Dito lang muna to. Okay guys, ngayon napatunayan ko na hindi pala totoo ang sabi-sabi ng mga tao dito na mayroong diwinde dahil kanina pa lang kong hinihintay na dumating sila pero hanggang ngayon wala din. Kaya ito ang patunay na hindi totoo. Kaya hindi tayo dapat maniwala agad ng mga sabi-sabi. Kailangan patunayan natin kung gaano katotoo ang narinig natin. Kahit anumang bagay. O, ngayon, Sabi-sabi pala, hindi totoo yan. Pero mayroon akong nakita guys. Pag-usapan natin to. Bakit ang lumang bahay na to mayroong underwear ng babae at underwear ng lalaki? Anong ibig sabihin? Okay guys, common sense na lang. Okay, pag-usapan natin to. Dahil hindi ako natuwa sa nakita ko. Hindi man nangialam tayo o mangialam tayo dahil wala tayong karapatan. Pero guys, mayroon naman tayong right na mag-discuss sa mga ganitong bagay. Dahil common sa panahon ngayon, napaka-common na ang ganitong mga sitwasyon. Okay, bakit ba may underwear ng babae at underwear ng lalaki? Ibig sabihin, mayroong gumagawa ng hindi dapat gawin sa lumang bahay na to. Okay guys, bakit ba ginagawa nila ang isang bagay sa lumang bahay na to? Ibig sabihin, wala silang karapatan. Wala pa silang karapatan na gumagawa ng sexual intercourse dahil ginagawa nila sa lumang bahay na to. Hindi sila couple. Maaring magsyuta, maaring kabit. O, di ba? Ito lang ang masasabi ko. Girls, respetuhin naman nyo ang sarili nyo. Hindi lahat ha. Yung mga gumagawa ng mga ganitong bagay. Kailangan isipin nyo na ang pagkababae nyo ay napaka-importante. Ang dangal nyo parang itlog. Kung mapusa na ang isang itlog, hindi na mapabalik sa dati yan. Yan ang dangal. Yan ang reputasyon. Kaya girls, respetuhan yung sarili nyo. Irespeto nyo yung sarili nyo. Dahil sa paningin ng dakilang Maykapal, kayo ay banal. Oh. Ang babae ay isang banal sa paningin ng Diyos. At kailangan ang sarili nyo, isipin nyo banal din.
At kayo, mister, oh, hindi ako galit sa'yo, pero irespeto ninyong mga babae. Respetuhin natin, irespeto natin ang mga babae. Isipin nyo, pare, ha? Pare, makinig ka sa akin. Babae ang ina mo dahil anak tayo. Babae ang ina natin. Kaya dapat natin irespeto ang mga babae dahil image yan ng ina natin. Huwag nating abusuhin ang weakness ng mga babae. Oh, anong ginagawa mo dito, pare? Sinamantalahan mo ang weakness ng isang babae. Nasisiguro ko na hindi kayo asawa. Hindi kayo mag-asawa. Bakit ginagawa niyo sa lumang bahay na to ang bagay na dapat gawin ng sikreto? Okay, kailangan makinig kayo sa akin, ha? Nasisiguro ko rin na kung may mga kapatid ka man, mayroon kaya ka ding kapatid na babae. Yan ang isipin natin. Babae ang ina natin. May mga kapatid tayong babae. At kung ikaw ay mister na, babae ang asawa mo. Kaya irespeto mo ang mga babae. Huwag mong gawin ang mga bagay na hindi dapat gawin. Yan ay masama sa paningin ng ating dakilang Maykapal. Kaya makinig kayo sa akin. Kapwa tayong lalaki. Kaya ang mga bagay na ito ay dapat gawin sa mag-asawa lamang. Yan ang ihinintulot ng ating dakilang Maykapal. Hindi masama ang gawain na yan pag may karapatan kayo dahil mag-asawa kayo. Okay. Sana matutunan to ang lahat ng mga babae. Kaya kayo mga babae, huwag naman gawin ninyo. Kailangan respetuhan yung sarili nyo. Irespeto nyo yung sarili nyo. Maawa naman kayo sa dangal ng lahat ng kababaihan sa buong daigdig. Dahil kayo ay ilaw ng tahanan. Kaya dapat ninyong alagaan ang niyong mga dangal. Kailangan alagaan nyo. At Hindi kayo gumawa ng mga ganyan. Nako. Okay, sana. Sana ito ay magsilbing example. Warning example, bad example na hindi dapat gayahin. Kailangan respetuhin ang sarili. Yan ang pinaka-importante sa buhay natin. Reputasyon. Okay, thanks for watching, my beloved friends. Until the next video, see you again, my beloved friend.